Ayun. Okay mga kalapatids, diretso landing board siya, no? For today's video mga kalapatids, mag-abang tayo uli sa ating mga warrior, no? Araw ng Miyerkules ngayon mga kalapatids. Tatlong club ang kinargahan natin ngayon mga kalapatids, no? Pinaghiwa-hiwalay na natin yung ating mga ibon. Ngayon nga mga kalapatids, itong oras na to ay uwian ng NHPC mga kalapatids. Nasa mga 1-2 ang speed ng ibon ngayon. Yung kinarga na nga natin yung ibon natin, yung checkered na hen, no? Yung bumalik lang sa atin. Kinarga natin sa uli. Okay mga kalapatids, ayan yung ibon natin na kinalat natin, no? Isa sa PRP, dalawa sa PRPC, isa sa BFRC at saka isa din sa NHPC mga kalapatids, no? Dapat tagdadalawa dapat yun mga kalapatids dahil kinarga natin anim. Pito dapat yun mga kalapatids, no? Nawalan tayo ng isa. Tapos yung ibon natin na kinarga natin sa NH bumalik. Na after 2 years bumalik sa atin, tapos nakita natin may sticker. Kinarga ko mga kalapatids, ayun, naging anim uli. Yun, nawalan tayo ng dalawa, kaya apat na lang sila mga kalapatids. Okay mga kalapatids, abang-abang tayo para makita natin yung speed ng ibon natin kung pwede natin isali sa pooling sa NH mga kalapatids. Tara, abang-abang tayo.
A few moments later.
Mga kalapatids, nandito ah. Ayun o. Sa atin yata yun mga kalapatids. Titingnan natin kung babalik. Bumublotter eh. Wala. Ay mga kalapatids, may nagdaanan na nga, no? Hindi sa atin pala yung bumulusok na yun, no? Ayun mga kalapatids, sa mga dumadaan, dami, oh. Ayan. Pauwi na ng Maynila yun mga kalapatids. Speed ng ibon na ngayon, nasa 1-1 na lang mga kalapatids. 1-1 plus. Ayun na mga kalapatids.
Yun. Oh. <laughs> Dito bumaba. Sa bubong. Oh, pasok na, pasok, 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 pasok. Pasok na doon, pasok. Ay siya mga kalapatids. Pasok na, pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok na. Oh, pasok, pasok, pasok. Ano mga kalapatids, yun. <clears throat> Baba na, baba. Umuwi siya mga kalapatids ay oras 7:45 mga kalapatids. Stop, baba na. Ayun na, baba na siya mga kalapatids. Oh, doon, baba na. Ayan, ito siya mga kalapatids. Oh. Yun. Ay, asawa niya ng babarako mga kalapatids. Nanibago to mga kalapatids. Ayan. Okay mga kalapatids, abangan natin yung iba pa nating ibon, no? Check natin. Ang abang natin sa BFRC mga kalapatids ay nasa 8:14 ata mga kalapatids, no? Okay mga kalapatids, abang tayo mamaya.
A few moments later.
Mga kalapatids, no, si Kidlat naman yung abangan natin ngayon sa BFRC mga kalapatids. Nirelease nga yung ibon sa Mundaka Tarlac mga kalapatids. Nasa 111 kilometers mula Mundaka Tarlac hanggang Bocaue, Bulacan mga kalapatids, no? Nasa 1 1 ang speed ng ibon mga kalapatids ngayon. 1,000 plus. 1 1 1 plus ang speed ng ibon. Okay mga kalapatids, abang kalapatids. Si Kidlat na yata to. Kidlat na nga mga kalapatids, ayun oh. Ayun na. Oh. Okay, pasok, pasok. Umuwi siya mga kalapatids ng 8:30. Oh, pasok na, pasok na. Okay, titingnan natin mamaya kung ano speed niya mga kalapatids, no? Oh, pasok, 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 pasok. Pasok na. Ayun na, pumasok na mga kalapatids. 8:30 ang pasok niya, ang dating niya, no? Ayun siya mga kalapatids. Oh. Bird. Ayan, ayan, ayan. Okay, ang abangan natin ngayon mga kalapatids mamaya, mga 8:45, si Batik at saka yung red bar natin mga kalapatids. Okay mga kalapatids, titingnan natin kung ano speed ni Kidlat, no? Yung kinarga natin sa NHPC mga kalapatids, ang speed lang niya ay nasa kulang-kulang 1,000 lang mga kalapatids, no? Nanibago yung ibon natin. Ayun. Ayun na yung binabarako na yun mga kalapatids, yung pula yung ring.
Ayan, nanibago siya dahil first time nga niyang ikarga natin sa NHPC, no? Dahil yung ibon na yan, kinarga, doon natin kinakarga sa PRPC. At saka si Kidlat mga kalapatids, no? Doon din natin kinakarga. Kaya kagabi lang natin kinarga sa BFRC si Kidlat at saka yung si pula na yan mga kalapatids, no? Ayan, pula kasi ring, kaya pula lang tawag natin mga kalapatids. Okay. First time din natin kinarga sa NHPC. Siguro naninibago dahil marami siyang kasama nung pinapakawala, no? Maraming ibon kasi sa NHPC. Possible na lumagpas din tong ibon na to dahil ang uwian nga ng mga NHPC ay Baliches, ganon. Okay mga kalapatids, ay update ko kayo mamaya. Titingnan din natin kung anong oras ng kung ano speed ni Kidlat mga kalapatids. Okay.
A few moments later.
Kalapatids, mag-abang tayo sa PRPC mga kalapatids, no? Pauwian na nga ng ibon ngayon. Nasa 1-2 ang speed ng ibon ngayon mga kalapatids. Nirelease yung ibon sa Minoli Nueva Ecija mga kalapatids, no? Nasa 137 kilometers. Ayan mga kalapatids, abangan natin si Batik mga kalapatids dahil meron nga tayo binago sa kanyang loop, no? Papakita ko sa inyo mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, dyan nga yan nga yung loop ni Batik, no? Ayan, nakita nyo yung sa may bubong mga kalapatids, meron tayong nilagay na mga tinik-tinik mga kalapatids, no? Nilagyan nga natin dyan mga kalapatids para ang baba ni Batik diretso agad dito sa landing board. Hindi na pupunta dun sa bubong, no? Dahil sanay na siya dun sa bubong mga kalapatids na bumaba. Kaya tuturuan naman natin siya dito sa landing board ang baba niya para diretso sungkit mga kalapatids. Obserbahan natin ngayon mga kalapatids kung didiretso siya dito sa kanyang landing board, no, ang baba niya. Okay mga kalapatids, kaya di tayo sumali sa pooling dahil ito ngayon dahilan natin dahil tinuturuan pa lang natin si Batik na didiretso ang baba niya sa landing board. Hindi doon sa landing board, doon sa baba mga kalapatids, no? Ayun, yung landing boards niyon. Sanay kasi siya doon mga kalapatids, tapos nung ano na nga, nasanay na siya dito sa bubong ng loob niya. Kaya nilagyan ko na ng harang para dito siya masanay sa landing board. Okay mga kalapatids, obserbahan natin. Sana dito na ang bagsak niya, no? Para pwede na tayong sumali ulit sa pooling. Okay mga kalapatids, let's go. Abang-abang na tayo. Mga kalapatids, ibon natin. Ayan, titignan natin kung dito bababa. Umikot siya mga kalapatids. Saan na yun? Ayun. Sa kabila baba niya mga kalapatids. Andito niya, dito baba niya mga kalapatids. Bubugawin natin. Kailangan doon siya sa sanay.
Ay, pasok, pasok, pasok. Ah, yung ano pala natin to mga kalapatids, si Red Bar, no? Ayan. Unang dumating, ayan. Okay. Ay, dito na rin yung isa natin mga kalapatids. Yung inaantay natin si Batik. Ayan, sana sa landing board siya bababa. Ay, umikot mga kalapatids yan, oh. Yun. Ayun. Okay mga kalapatids, diretso landing board siya, no? Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan siya mga kalapatids. Ayun. Diretso landing board na yung baba niya. Ayan. Medyo matagal nga lang ang uwi niya ngayon mga kalapatids. Nasa 9:19. Okay, pasok na, pasok, pasok. Okay, papasukin na natin. Pasok, pasok. Madaling papasukin tong ibon na to mga kalapatids. Ayan o. Papakita ko sa inyo. Madali papasukin yan. Okay, ayan. Kaya gusto natin sa landing board siya diretso mga kalapatids dahil mabilis siyang papasukin. Okay, mga kalapatids, puntahan natin. Ayan si Batik mga kalapatids, no. Medyo nahirapan siyang ano, may nahirapan siya sa pauwi ngayon mga kalapatids. Ang speed niya nasa 1,000 plus na lang, no. Ang pauwian ng ibon ay nasa 1.1, kulang-kulang 1.2 mga kalapatids. Medyo nahirapan siya yon, kitang-kita sa itsura niya, no. Nahirap siya, no. Ayan. Pero maganda na rin yung ginawa niya mga kalapatids. Diretso na siya sa landing board. Hindi na siya dumiretso sa bubong. Okay, maganda yung ginawa natin. Ayan, madali siyang papasukin mga kalapatids, no? Sa trapping, pagdating sa trapping. Ayan. Okay, siguro sa susunod na north race. Ayun mga kalapatids, no? Dahil ito si ano kasi, bata pa to si Batik mga kalapatids, no? Kahit bata pa siya, kaya niya makipagsabayan sa mga may edad na, no? Kahit ano siya, no? Basta naka-motivate lang siya, no? Ayan. Medyo nahirapan yung ibon natin mga kalapatids. May sipon nga siya mga kalapatids, no? Kaya gamutin natin mamaya yan. Okay mga kalapatids, dito na natin tatapusin yung ating video, no? Kung nagustuhan nyo yung ating video mga kalapatids, please like, share, and subscribe mga kalapatids. Sana suportahan nyo yung aking YouTube channel mga kalapatids, Boy Diskarte Vlog. Happy flying mga kalapatids.